Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo ang historical thriller film noong twenty fifteen na pinamagatang Colonia. Nagsisimula ang pelikula sa eksena ni Lena sa eroplano na malapit nang lumapag sa Chile. Pagkalapag, sumakay ang buong crew sa van patungong bayan ngunit napahinto sila dahil sa nabarang kalsada. Sa labas, nakita nila ang kaguluhang nagaganap, maraming rallyista ang humaharang sa daan, sumisigaw sa pagdurusa dahil sa tumataas na presyo at kakulangan ng mga bilihin. Sa gitna ng kaguluhan, natanaw niya ang kanyang long-distance lover na si Daniel at kaagad na bumaba ng sasakyan. Nagkita ang magkasintahan at binawi ang panahong hindi sila magkasama. Pagdating sa apartment ni Daniel, napansin ni Lena ang mga litratong nakakalat at mga poster sa paligid. Ikinwento ni Daniel kung paano siya naging abala sa kanyang bagong hobby at ito ang dahilan kung bakit siya napunta sa Chile. Nang araw ding yun, dinala ni Daniel si Lena sa isang pagtitipon kung saan siya ang nagsalita. Sa kanyang talumpati, ibinahagi ni Daniel kung paano niya minahal ang Chile na parang sariling bayan. Kinaumagahan, nakatanggap ng tawag si Daniel tungkol sa military coup na nagaganap at ang pagsakop ni General Pinochet sa kapangyarihan. Samantala, inaaresto na ang mga taga-suporta ng Pangulo at kinukumpiska na rin ang mga poster na ginawa ni Daniel. Nararamdaman ni Daniel na papunta na sila sa kanyang apartment kaya agad niyang isinama si Lena. Kahit si Lena ay hindi mapakali dahil sa panganib na kanilang ginagawa. Si Daniel na patuloy pa rin sa pagkuha ng litrato ay napansin ng mga ito. Binugbog ng mga sundalo si Daniel dahil sa pagdodokumento ng kanilang karahasan. Dinala nila ang magkasintahan sa isang stadium kung saan may lumapag na helicopter. May lumabas na lalaking may nakasukbit na sako sa ulo kasama ang general. Ang papel ng lalaking ito ay ituro ang mga taga-suporta ni Hyundai mula sa mga tao. Hindi nagtagal ay nakilala niya si Daniel at ibinulgar sa general na siya ang gumawa ng mga poster. Agad nilang dinala si Daniel sa bus at umalis. Si Lena natakot, naguguluhan at nag-aalala ay pinalaya mula sa stadium. Determinado siyang hanapin ang kanyang minamahal kaya pumunta siya sa ibang taga-suporta ni Hyundai para humingi ng tulong. Ipinaalam ng grupo na malamang dinala si Daniel sa lugar na tinatawag na Colony of Dignity. Nakiusap si Lena sa kanila na tulungan siyang mailigtas si Daniel ngunit wala silang magagawa sa ngayon dahil tinutugis sila ng militar at ang plano nila ay magtago muna. Samantala, nagising si Daniel sa isang hindi kilalang lugar, nakatali sa metal na kama. Sa interrogation, iginiit niyang siya ay German at walang kasalanan ngunit dahil kilala siyang tagagawa ng mga poster, walang naniwala sa kanyang kawalang sala. Hindi kontento sa mga sagot ni Daniel, pinahirapan siya ng lalaki gamit ang electrocution. Samantala, nagagalit si Lena nang baliwalain ng M S D International ang kanyang pakiusap. At sinabing ang Colony of Dignity ay isang matagal nang itinatag, respetado at aprobadong institusyon ng gobyerno. Nalaman niyang nasa isang kulto ang kanyang kasintahan na pinamumunuan ni Paus.
At binalaan siya na maaaring hindi na siya makakalabas kung susundan niya ito. Walang pag-aalinlangan, nagbihis si Lena at pumunta sa Colony of Dignity. Sinalubong siya ni Gisela at tinanong kung gusto niyang sumapi. Nagkunwaring deboto, tumango si Lena at sinabing nais niyang sumunod sa Diyos. Sa isang silid, sinusuri ng doktor si Daniel at nakita ng lahat kung gaano nagulumihanan at natakot ang doktor sa kalagayan nito. Sinabi niya kay Paus na posibleng nasira ang utak ni Daniel sa torture, at sinamantala ni Daniel ang pagkakataon na magkunwaring may kapansanan sa pag-iisip. Sa kanilang paniniwala na siya ay wala ng kakayahan, dinala nila si Daniel, na ngayong tinatawag na Hans, sa blacksmith para bantayan. Pinagagawa siya ng mga walang kabuluhang gawain dahil naniniwalang may sira ang kanyang isip. Habang wala ang blacksmith, naghanap si Daniel sa paligid at natagpuan ang isang silid na may camera. Nahuli siya ng blacksmith ngunit nagdahilan siyang naghahanap lang ng banyo. Si Lena naman ay opisyal ng miyembro ng kulto at nakilala ang ibang manggagawa. Binati niya sila ngunit iniiwasan nilang kausapin o tingnan man lang siya. Nang umalis si Gisela, nilapitan siya ni Doro at tinanong kung galing ba siya sa labas. Nang sumagot si Lena ng oo, nagtapat si Doro tungkol sa kanyang lihim na kasal kay Dieter. Kinabukasan, hindi sinasadyang nabanggit ni Lena ang sekreto ni Doro kay Gisela na nagdulot ng gulo. Nang gabing yun, kaladkad na dinala ni Gisela si Doro sa isang pagtitipon ng mga lalaking miyembro ng kulto. Sinundan sila ni Lena nang makalimutang i-lock ni Gisela ang pinto. Sa bintana, nakita niya ang takot sa mukha ni Doro. May pagkasuklam niyang ipinahayag na mabaho ang silid dahil nasa katawan ni Doro ang dyablo. Tinatanong ni Dieter, ang lihim na kasintahan ni Doro, kung ano ang masasabi niya tungkol sa mabahong baka. Nagkatinginan ang magkasintahan, kahit nag-aalinlangan si Dieter, sinunod pa rin niya ang gusto ni Paus at sumang-ayon sa kanya. Inutusan siyang palayasin ng demonyo sa katawan ni Doro sa pamamagitan ng pambubugbog, at ipinaliwanag na kailangan itong gawin para mapalayas ang masamang espiritu. Nagsimulang bugbugin ni Dieter ang kanyang kasintahan habang sumisigaw ang mga kalalakihan. Sa labas, patuloy na sumisilip si Lena at nasaksihan ang lahat ng pangyayari. Sa gitna ng mga tao, nakita niya si Daniel. Sumali ang ibang kalalakihan kay Dieter ngunit may napansin silang sumilip mula sa labas. Hindi nakita ni Paus kung sino yun at sa halip ay binugbog niya si Gisela dahil hindi niya nilock ang pinto. Kinabukasan, nakita ni Lena si Ursel na mag-isa at tinanong ang kalagayan ni Doro. Sinabi ni Ursel na mabubuhay ito. Naalala ni Lena na nakita niya si Daniel sa pagtitipon at tinanong si Ursel kung paano siya madadala sa pagtitipon ng mga kalalakihan tulad ni Doro. Maya-maya, ginawa ni Lena ang kanyang plano, hinubad niya ang lahat ng kanyang damit at tumalon sa tubig. Nagtagumpay ang kanyang pakana at dinala siya sa pagtitipon ng mga kalalakihan, sinasabing nangangamoy na ang tubig dahil sa kanyang ginawa. Ngunit ngayon, hindi niya mahanap si Daniel sa crowd. Nang malapit na siyang bugbugin ng mga lalaki, naputol ang lahat ng tumunog ang alarma. May nagpaandar nito at natagpuan nila ang katawan ni Daniel sa lupa. Dahil sa kanyang kunwaring kapansanan sa pag-iisip, naniwala silang nagliliwaliw lang ito at aksidenteng napindot ang alarma.
Ang totoo ay desperadong tumatakas si Daniel ng gabing yun. Umakyat siya sa barbed fence at na-electrocute. Nagkita muli sina Lena at Daniel sa unang pagkakataon matapos ang ilang buwan sa kulto. Sinabi niyang magkita sila sa potato shed pagkatapos ng mixed parade. Sa event, nalaman nila ang katotohanan tungkol sa colony at kung bakit umiiral ang ganitong lugar. Nagbubulag-bulagan ng gobyerno dahil binibentahan sila ni Paus ng mga armas. Gusto rin nilang bumili ng poison gas, pero nais munang makita kung epektibo ito. Iminungkahi ni Paus na gamitin ito kay Daniel dahil wala na raw silang pakinabang dito. Sa kanilang muling pagkikita, ipinahayag ni Daniel ang kanyang pagsisisi sa pagdadala kay Lena sa lugar na ito, ngunit sinabi ni Lena na kusang sumali siya para mahanap ito. Hindi inaasahang nakatuklas si Daniel ng tunnel at siniyasat ito. Nakarating siya sa isang silid, ang mismong lugar kung saan siya tinorture. Bumalik ang mga alaala sa kanyang isipan at sa matinding galit, winasak niya ang mga kagamitang ginamit sa kanya. Kinaumagahan, tinawag ni Paus si Lena sa speakers para makipag-usap. Sa kanilang pag-uusap, binalaan niya si Lena na bantayan ang sarili dahil nakikita niya itong matalino at hindi mapagkakatiwalaan. Lumabas na binigyan din ni Paus si Ursel ng utos na bantayan si Lena. Ipinahayag ni Ursel ang kanyang pagkamuhi sa lugar at ang pag-asang makaalis dahil buntis siya. Nagplano silang tatlo na tumakas ngayong gabi dahil bukas ay susubukan na ang lason kay Daniel. Ipinaliwanag ni Daniel ang kanyang natuklasan tungkol sa tunnel, mga daanan, at ang posibleng labasan patungo sa labas. Ipinakita niya kay Lena ang mga litratong palihim niyang kinuha habang nagpapanggap na may kapansanan. Nais niyang ilantad sa mundo ang lugar na ito at wakasan ang kasamaan. Naputol ang kanilang usapan nang marinig ang traktora ni Gisela. Mabilis na nagtago si Daniel sa tunnel ngunit aksidenteng naihulog ang isang litrato. Sinubukan itong itago ni Lena ngunit natagpuan ito ni Gisela at ipinaalam kay Paus. Gamit ang kanyang malalaking aso para takutin si Lena, ininteroga siya ni Paus tungkol sa litrato ngunit iginiit ni Lena na wala siyang alam. Sa sandaling yun, lumabas si Daniel at umamin na siya ang unang nakahanap ng litrato. Dinala niya si Paus sa blacksmith room kung saan nila natagpuan ang natitirang mga litrato. Inakala ni Paus na ang blacksmith ang nagkanulo sa kanya at ibinaling dito ang lahat ng sisi kaya't pinakawalan nila ang magkasintahan. Ihinahatid ni Gisela si Lena pabalik sa dormitoryo nang mapansin niya si Daniel. Hinampas ni Lena si Gisela mula sa likod at bumalik para tumakas. Nang matuklasan ni Paus ang tunay na plano ng magkasintahan, inutusan niya ang lahat na hanapin sila. Nakaalpas ang tatlo sa mga tunnel ngunit aksidenteng natisod si Ursel sa isang trap at nabaril. Namatay siya sa lugar na yun. Nagpatuloy ang dalawa sa pagtakas at nakarating sa German Embassy kung saan inilantad nila ang lugar. Ngunit maya-maya'y nakita nila si Paus na nakipagkita sa mga ito at napagtanto nilang nahulog sila sa bitag.
Tumakas sila sa bintana at nang malaman ito ni Paus, inalerto niya ang lahat ng security para hulihin sila. Tinawagan din ni Paus ang piloto at inutusang kanselahin ang flight, ngunit matapos mag-isip ay nagdesisyon ng piloto na lumipad at sa wakas ay nakalabas na sila ng Chile. Nagtatapos ang pelikula nang hindi ganap na nagtagumpay ang plano ni Daniel na ilantad ang colony. Kahit naging tanyag ito at naging sanhi ng kontrobersya, debate at protesta, walang ginawa ang gobyerno ng Chile. Nagpatuloy ang operasyon nito sa loob ng maraming taon hanggang sa mawala si Pinochet sa kapangyarihan, at sa wakas ay naging demokratiko ang bansa ng Chile. Ang pelikulang ito ay isang totoong kwento ng pang-aabuso, pagpapahirap, at apatnapu't apat na taon ng pang-aapi sa mga biktimang Chilean ng isang kulto ng mga dating Nazi noong nineteen hundreds. Layunin ng pelikula na ipakita at iparamdam sa mga manunood ang mga kakilabutan sa loob ng naturang lugar. Dito na rin nagtatapos ang movie na Colonia. Maraming salamat sa panunood.